Ni Senador Robin Padilla. Ano tong kanyang sabi ng Abante? Pumiyok. Headline eh. Headline ng Abante, Robin Pumiyok, mga manok ni Digong tagilid sa halalan. Teka, teka. Ano? Eh di ba pinauwi nga siya dito ni dating Pangulong Duterte? At sabi ko, kumampanya ka doon. Eh ngayon may live siya eh. May live siya na maglilibot yata, may pupuntahan eh. May kasamang mga pinakamagandang mosque raw yung kanilang gagawian. Hindi naman, may pagka-religious, may pagka-religious. May kinalaman sa kanila pong pananampalataya. May pupuntahan silang pinakamagandang mosque. Nasa the Netherlands pa rin siya, tama? Di ba sabi nga ng dating Pangulo, umuwi ka na doon, Robin. Kailangan ka doon, ikampanya mo yung mga kandidato natin ng PDP Laban. Pero teka, ano to? Sa ulat ng Abante, Robin Pumiyok, mga manok ni Digong tagilid sa halalan. Nababahala raw po, mga katsokaran, si Senador Robin Padilla doon sa mga kandidatong senador ng PDP Laban. Dahil para daw silang mga manok na walang ulo, hindi magawang maikampanya ni dating Pangulong Digong Duterte. Eh di ba yung manok eh pag kinatay mo, pag inulam mo yung ulo, nakatatakbo pa eh. Pero hindi ganun kalayo. Tumatakbo ng walang direksyon, di ba? Pag inuna mo, pinugot lang yung ulong ganun. May gumagawa kasi noon. O may mga rituals na ganun eh, di ba? Pinupugutan ng ulo kapag, ano ba yun, sa libing? Sa libing yata. Sabi ni Padilla, kaya lang dinudumog yung kanilang rally para makita yung dating Pangulo. Pero ngayon, nasa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands, eh, nahihirapan silang mag-mobilize ng tao. Lalo na wala silang pondo. Sinasabi niya, walang pondo, walang pambili ng kakailanganin. <laughs> Ay, nung isang araw, nasa Nueva Ecija si, ano, di ba? Nung isang gabi nun, si Marcoleta, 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 di ba? Andun siya sa rally nila, proclamation rally nila Governor Oyie Umali, nina dating Congressman Cherry Umali, nina Vice Governor Doc Anthony Umali, na kumakandidatong alkalde ng Cabanatuan City. Di ba? Andun siya, si Marcoleta lang. Si Marcoleta nga lang. Doon sa rally at siguro narinig niya mga sinabi naman niya. Eh, ganun, ano?
Siya raw yung magic sarap. Eh, yun daw mga miyembro ngayon ng Senado, eh, kung ano-anong luto. Di mo na alam kung anong luto dahil kung ano-anong sahog. Kaya eh, kay boto nyo na ako, isama nyo ako doon at parang ako'y magic sarap, pampalasa. Eh, itong inaamin ngayon ni Senator Robin Padilla. Sabi niya, kailangan namin si Rodrigo Duterte. Eh ngayon, yung aming number on crowd drawer, so, eh nakakulong. So, papaano naman po kami niyan? Hindi naman po kami milyonaryo. Hindi po kami bilyonaryo. Wala pong pera ang PDP. Sabi niya, talagang kailangan ng pera pagka magpapamiting. Baka sabihin niyo, si Arman naman parang tangi. Tinatanong ba yun? <laughs> Hindi na nga tinatanong yun, pero hindi inaamin. <laughs> Di ba? Hindi rin inaamin yun, hindi sinasabi. Eh, di ba bawal magpamerienda? Bawal kang magbigay kahit tubig. Bawal kang, di ba, ang pwede mo lang ipamigay, t-shirt, cup, ballpen, yung mga campaign ano na yon. Pero yung magpakain, bawal. Magbigay ng gasolina, bawal. O eh, saan mo gagamitin yung pera kung nagpapamiting ka? Sabihin niyo sa akin, mukha kang tanga. <laughs> Mukha kang tanga. Hindi, sabi kasi ni Senator Robin Padilla eh. Paano pa? Ala na yung crowd drawer nila. Ibig sabihin, pag andun si dating Pangulong Digong Duterte, hindi nila kailangan gumastos. Pupunta yung mga tao. Basta sinabi, magsasalita si Digong Duterte doon sa rally ng PDP Laban, magpupuntahan yung mga tao. Pero kapag ka ngayon, nasa The Hague, ito pong si P. Digong, so hindi makaka-attend ng meeting sa Pilipinas ng mga rally, eh alaws, pinoproblema ni Senator Robin Padilla. Sino eka ang maghahakot ng tao? I mean, sino makahihikayat ng tao? Wala kaming pera. Sabi, hindi po kami milyonaryo. Hindi po kami bilyonaryo. Inulit naman niya. O, kasi milyonaryo, hindi, mga milyonaryo naman siguro sila. No? Pero hindi po kami bilyonaryo, sabi niya. Wala pong pera ang PDP. Walang pera ang PDP. So, hindi sila maghahakot. Hindi sila gagastos. Ayun. Ah. Kapag nandyan si Digong, hindi mo kailangan ng pampamasahe. Hindi mo kailangan ng pampalubag loob na pagkain. Eh, bawal nga po yun. Bawal nga po magbigay ng pampamasahe.
Pamasahe na to, ano, Tagalog tayo, no? Pambayad sa transportation. Hindi pang massage. Hindi pang massage to, ha. Pambayad sa transportasyon. Hindi mo kailangan ng pampalubag loob na pagkain. Bawal nga po kahit tubig. Darating po yung tao, dala nila ang t-shirt na pinagawa nila, may dala silang pagkain, ibibigay pa sa'yo, sabi ni Padilla. Eh kaya tama din si PD ko ngayon, no? Sabi niya, Robin, umuwi ka na ron, mangampanya ka para dun sa mga kandidato natin. O baka ikaw, pwede kang crowd drawer. Ha? Hindi, nung panahon ni, ano, nung kapugian, kabataan, nitong si Senador Robin Padilla, eh siya sinasabing nagpanalo kay dating Pangulong Fidel Valdez Ramos eh. Di ba? Siya nun eh, siya ang tagahikayat nun. Ngayon ba, wala na ba siya? Kupas na, kaya <laughs> ba ayaw na niyang pumunta rin eh sa Pilipinas? Kaya ayaw na niyang siya manguna sa mga rallies? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Gusto lang siguro niyang mag-stay-stay lang doon muna talaga. Pero kahit paano makakahikayat pa yan. Ako naniniwala. Bagaman napakarami ng negative comments lamang kay Senator Robin Padilla. Pero ako naniniwala pa rin, mga katsokaran, na crowd drawer pa rin po ito. Makakahikayat pa rin ang tao si Senator Robin. Kaya tama, sundin na niya yung sinasabi. Umuwi ka na, sabi ni Pidigong. Anya, para umanong manok na walang ulo yung mga kandidato habang nag-iikot sa iba't ibang panig ng bansa. Sabi niya, kaya po nasabi ko na para kaming inalisan ng ulo kasi po yung aming ulo na nasa kanya po lahat ng katangian para dumating ang tao eh wala po. Nandito nakakulong sa malayong lugar kaya kami po sa ngayon sa totoo lang po eh para po kaming manok na walang ulo na paikot-ikot. Paikot-ikot nga sa akin ni Padilla. Sa siyam na senatorial candidate ng PDP Laban, alam nyo mga katsokaran, siyam yan eh. Sina re-election ni Senators Bong Go at Bato de la Rosa lang po ang pasok sa Magic 12 ng mga sa ngayon pre-election survey. Inamin naman ni Padilla na hanggang sa ngayon, eh, siyak pa rin siya. Nasisiyak pa rin siya. Gulantang pa rin siya doon sa pag-aaresto kay Duterte. Sabi niya, bakit tayo nakarating dito? Meron tayong sariling batas. Meron tayong sariling gobyerno. Hindi ko hanggang ngayon maintindihan. Sabi niya. Hanggang ngayon, hindi pa niya maintindihan. Sabi niya.
Ano ba to? Local issue ba to o geopolitical issue? Aba, may geopolitical issue. Bakit natin dinala ang dating Pangulo ng Pilipinas dito sa Europa? Dagdag pa ni Padilla na kasama po sa mga politiko na nandun ngayon sa the Netherlands. Yan. So, mahirap nga naman yun, no? Wilfredo Gesta, yung totoo lang, sabi niya. Yung totoo lang, alin ba yun? Na may asim pa rin si Senator Robin Padilla, na pupuntahan pa rin siya ng taong bayan kapag kasi i-endorso ng mga kandidato or na para silang manok na walang ulo sa ngayon. Ito naman, update, no, tungkol kay VP Sara. Yung Vice Presidential Security and Protection Group na deactivate na po, binuwag ng Armed Forces of the Philippines, AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. Ito pong deactivation ay ginawa matapos na maraming miyembro ng grupo ay na-relieve dahil sa di umano ay pagkakasangkot dun sa paglilipat ng pondo ng Office of the President o Office of the Vice President rather. Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez nung nakaraang taon. So, 75 police officers dati pa naka-assign kay Vice President Sara Duterte sa ilalim ng tinatawag na VPSPG o Vice Presidential Security and Protection Group, pinalitan matapos na mabanggit po ang Vice Presidente sa isang press briefing noong November na siya ay mabanggit niya na siya po ay ipinapapatay. Merong banta raw po sa kanyang buhay. At ganoon din itong si pinapapatay daw, inutos niya ang pagpatay kay Vice o kay President, sorry, kay President Ferdinand Marcos Jr., kay First Lady Liza Araneta Marcos at kay Speaker Martin Romualdez kung may mangyaring masama sa kanya.
So, meron pong General Order number 196 na inilabas noong Feb 10. Isa pang Senior Armed Forces of the Philippines official ang hindi raw po nagsalita sa panayam ng Manila Times. Ang pahayagan ng Manila Times ay kinumpirma na lehitimo yung kautusan sa pagsabing ang pagbabago sa security structure ay approved at the highest levels and are part of a broader realignment within the AFP security apparatus. End quote. Pero wala pa pong pahayag, mga katsokaran, ang Armed Forces of the Philippines sa rationale para sa reorganisasyon. Yung order na mukha daw, sabi sa ulat po ng Manila Times, no? Iginayak ng AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida, nilagdaan ng Adjutant General Bernardo Portes Jr. ay nagdisband, nagbuwag sa VPSPG effective Feb 6. At the same time, ang Special Detail Battalion sa ilalim po ng Armed Forces of the Philippines General Headquarters and Headquarters Service Command ay na-reorganize na rin. Pinangalanan ito na AFP Security and Protection Group, ASPG. Itong ASPG, ayon po sa kautusan, ay magbibigay ng seguridad hindi lamang sa Vice President, kundi sa iba pang mga VIP, mga mahalagang tao na pagtitibayin po ng Department of National Defense. Yung grupo na yon, bubuuin ng 18 opisyal, 18 officers, tapos may 329 enlisted personnel, at ito ay pamumunuan ng isang commander na ang ranggo ay koronel or kapitan sa Philippine Navy. Ang VPSPG, ito po mga katsokaran, itong VPSPG, binuo lang ito noong June 2022 para maihiwalay yung security ng Vice President mula po dun sa PSG dati, di ba?
na ngayon ay PSC na. Dati Presidential Security Group, naging Presidential Security Command. So para maghiwalay yung grupo ng sa presidente at saka dun sa Vice President, binuo yung VPSPG. Ang mission niyan, protektahan ang Vice President, si VP Sara in particular, kasi noon lang binuo ito, nung panahon niya, at saka yung kanyang mga immediate members ng pamilya. Sa isang pahayag noong June 25, 2022, ganun pa sila noon, or paano ba yun, yung dikit? <laughs> Dikit pa sila noon. Si Vice President pinuri po ang dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at ang Armed Forces Chief of Staff General Andres Centino sa paglikha ng VPSPG at paghiwalay ito mula sa PSG. Talagang maraming nabago eh, nung panahon nila. Eh, no? Parang mga VIP talaga, nagkaroon ng intelligence fund, nagkaroon ng sariling security commando, security group. Laila Agsaway, Bacani Lanuza, Kaihe, magandang umaga. Morning sa inyo ha. At sa lahat ng ating mga katsokaran na nakatutok po dyan. Imelda Rivera, magandang umaga. So yan ang ilan pa rin sa mga development ngayon, mga katsokaran. Matindi, <laughs> matindi yung kandidato sa pagkakongresista, binigyan ng show cause order naman, no, ng Comelec. Okay. Good morning, Maalam TV Vlog. Marky Sak. Good morning. Good morning. Okay. Tuloy po tayo. Tuloy-tuloy pa rin tayo dito naman sa ating palatuntunan. Meron na tayong 51 minutes after 8 in the morning. At kayo naman eh nakapagpainit na ng sikmura. <laughs> Ha? Dapat alas 8 na eh. Pero kung Sabado ngayon, kung gusto mag-unat-unat pa, eka nga, kung gustong alam niyo, mag-unat-unat, yung nagre-relax-relax pa pagkabangon, okay lang po yan. Gawin po ninyo. Oras natin, ganap na.